Marahil marami sa atin ay napanood na ang The Amityville Horror. Marami ang natakot sa palabas na ito, pero kung malalaman ninyo na ang palabas na ito ay hinango sa totoong pangyayari, siguro ay lalo kayong matatakot. Tara, alamin natin ang istorya tungkol dito.
Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin!
Isang pangkaraniwang gabi noong November thirteen, nineteen seventy-four sa isang bar sa Amityville, New York. Ang gabing ito ay binulabog ng isang pumasok na lalaki na nagngangalang Ronald DeFeo o mas kilala sa tawag na Butch, dalawamput dalawang taong gulang. Ito ay tila takot at humihingi ng tulong dahil daw binaril ang kanyang mga magulang sa kanilang tahanan. Isa sa nagngangalang Joya Sweet ang dali-daling tumawag sa mga pulis. Agad naman siyang tinulungan ng mga customer ng nasabing bar. Sinamahan si Ronald DeFeo ng mga ito pabalik sa kanilang tahanan sa one one two Ocean Avenue, Amityville, New York. Sa pagdating ng mga pulis sa tahanan ng pamilya DeFeo, dito nakita nila ang mapait na sinapit ng pamilya DeFeo. Natagpuan nila ang walang buhay na katawan ng pamilya DeFeo at lahat ng mga ito ay nagtamo ng tama ng baril. Ang ama ng tahanan na si Ronald DeFeo Senior at asawa nito na si Louise DeFeo at mga anak nito na si Dawn, Allison, Mark at Chan. Nang mga oras na yun ay tila palaisipan pa kung sino ang may gawa ng krimen. Ngunit nang sumunod na araw ay umamin si Ronald DeFeo Junior na siya ang may gawa ng krimen. Sa kabila ng pag-amin ni Ronald DeFeo Junior ay naging palaisipan pa rin sa mga investigador ang nangyaring krimen. Dahil sinasabing walang narinig na putok ang mga kapitbahay ng pamilya DeFeo sa kabila na wala namang silencer ang ginamit na baril sa krimen. Nagsimula ang paglilitis laban kay Ronald DeFeo Junior Ngunit noong October nineteen seventy-five, naghain ng insanity defense ang abogado ni Ronald DeFeo upang malusutan o mapagaang man lamang ang kaso laban kay Ronald DeFeo. November nineteen seventy-five, hinatulan ng hukuman si Ronald DeFeo ng guilty sa six count of second-degree murder. Hinatulan siya ng habang buhay na pagkakakulong. Ikinulong siya sa Sullivan Correctional Facility sa Fallsburg, New York at binawian siya ng buhay habang nakakulong noong March twelve, two thousand twenty-one. Kalipas ang mahigit isang taon, nabili ng pamilya Lutz ang tahanan ng mga DeFeo sa Amityville, New York sa halagang eighty thousand U S dollar.
Sa hindi maipaliwanag na dahilan, di nagtagal ang pamilya Lutz sa nasabing tahanan. Tumagal lamang sila dito ng dalawamput walong araw at nilisan ng buong pamilya Lutz ang tahanan na kanilang binili. Nakaranas daw sila dito ng panggagambala ng mga di matahimik na kaluluwa na nananahan sa tahanan ng pamilya DeFeo. Nakakaamoy daw sila ng kakaibang amoy, mga nakakatakot na tunog, may nakikita silang ligaw na kaluluwa. Pagsapit ng three fifteen na madaling araw, oras kung saan sinasabing ginawa ang krimen, may mga kakaibang pangyayari ang kanilang nararanasan tulad ng pagbukas sara ng mga pinto, paglutang ng asawa at anak ni George Lutz, ang taong nakabili sa tahanan ng pamilya DeFeo. Ang paranormal na pangyayaring ito ay naging dahilan kung bakit naging inspirasyon ito sa nobela ng The Amityville Horror ni Jay Anson noong nineteen seventy-seven at isinapelikula noong nineteen seventy-nine at two thousand five.